Finally! Na-check out ko na ang matagal kong gustong bilhin sa TikTok Shop. Ang transparent shoe box organizer na to.
Ang
Grabe! Ang saya ng puso ko.
ang laki
Laki ng space niya. Hindi tayo mahihirapang mag-display ng ating mga sapatos.
ang trans
Transparent white color naman niya ay talaga namang elegante at stylish. Ang best part, ito ay foldable at easy to assemble.
ang no
No insulation required. Sobrang convenient. Ang laki ng space. Perfect na perfect sa basketball shoes, high heel shoes, stilettos, at plus size shoes. Fully protected din ang ating mga sapatos dito.
kaya
Sure lalo na wala makakapasok na alikabok.
mat
Matibay at stable ang structure niya kaya hindi madideform ang sapatos mo.
at
Pwede mo pang lagyan ng ibang items sa taas niya.
niya
Healthy, environmentally friendly ang P E T materials na ginamit.
it
Ito yung type ng clear plastic na durable at versatile.
kaya
Kaya siguradong clean and hygienic ang mga sapatos mo. May dalawang specification to, three layers and six layers.
mo at
Pwede natin itong mai-combine according to your preference. Talaga nga namang versatile at customizable. Kaya mga ka-Wise Spender, alam mo na, nasa yellow basket ko. Please share and follow me for more sulit sales. Bye!